Good morning, good morning mga kakols. Dito tayo. SEMARA, SEMARA Farm. Ano nga ang pangalan nito? Fish Farm. Ganda. Tayong prutas. Good morning, good morning, good morning mga kakols. Ayan. Dito po tayo ngayon sa SEMARA Farm. Ayan mga kakols. Ang ganda ng uh, green na green, no? Ganda ng mga puno. Tayong puno mga kakols. SEMARA Farm. Yung dala-dala mo?
Upuan.
Ah, upuan.
May upuan talaga, kuya.
Kaya akala ko may tent, magtitent ka pa.
Oo naman. Bago ka pa makapauwi ka na lahat at ay magkakaras ka pa.
Oo nga, ang ganda. Ayos ang bakod ah. Bunot.
Ah, dadalhin ba natin yan? Gamit natin?
Oo, lalabas pa tayo.
Ah, ganun.
May dalang mga lalagyan. Wala naman tubig na mainit.
Ay, tanong, tatanong natin dyan.
Itong dahon. Tubig.
Kung meron dyan tubig na mabibili.
Tayo. Saan ang pupuntahan natin?
Doon sa bukid.
Babe, ikaw magsara. Saan yun?
Yan, natindahan yata yun ah.
Baso. Yan, mga init.
Doon ang tinda. Sarado na anak yung likod.
Ah, bili, bili muna doon, hoy.
Oo na, ayoko.
Ayun na, mag-i-entrance ka pati.
Saan?
Jollibee mo.
Doon, doon, doon. Saka tubig, bili kang tubig.
Nasaan ba ang tindahan? Wala naman.
Yan ah.
Meron po dyan sa loob. Sa loob pa.
Ah, bukod pa dyan.
Alexis, dali mo tong yung ano, C two.
Ay, ang mga kasama mga kakulso.
Christy.
Mag-i-entrance. Wow. May iba-ibang nature.
Dami ko talagang dala.
Sa fifty daw ay malayo sa ilog. Gusto ko sa tabing ilog.
Hmm.
Ito ay puno ng ano, oh.
Opo, tabi po yun, ma'am. Tabi lang siya talaga.
Sinanduming.
Ay, one fifty tabing ilog din?
Hindi, kuya.
Ah, wala na po one fifty.
Ano nga yun yung mangustin?
Ah, wala na daw one fifty.
Mangustin. Kamag-anak niya yung sinanduming saka mangustin. Ayan, may bunga oh.
Magkano entrance, bunso?
Bulaklak mga ako sa dami oh.
sixty po yung senior, tapos eighty po yung Ay, ma'am, wala pong I D.
Sinanduming, binaliktad lang yon, mangustin.
Si ma'am lang po binag.
Marami kaming I D talaga. Anong klaseng I D gusto mo?
Sana oh, naka ano?
Ma'am, seven sixty po lahat, ma'am.
Naka ano si tita.
Kasama na po cottage at saka cortin.
May two hundred ako pa, ma'am. Isang palitan.
Ay. Titingnan ko lang dyan mamaya kung meron akong ano.
Tubig, may nabibili dyan.
Wala akong pabiling tubig.
Opo, ma'am, doon po. May kantin po kami, ma'am.
Ah.
Baka
Ito pala siya. Ay mga kakulso. <laughs> Dito pala ang entrance. Ayan. Semara. Ayan mga kakuls. Dito ngayon tayo sa Semara Farm Resort. Ang ganda mga. Ayun pala, may kantin. Oh, ganda dito mga kakuls. Oh. May duyan pa. Ano? Ay kuya. Pangawit si kuya ng warang niyog. May restroom, may kantin. Ganda pala dito mga kakuls. Oh. Ganda dito.
Wow! Ganda. Bilis mo naman. Yun oh. Ah, ganda ng tanawin dito mga kakuls. Aba, nandiyan ka pala. Yung mga kakuls si Commander oh. Wow. <laughs> Diyan daan, pag ganyan.
Hindi, papunta doon.
Oh, dali. Ah, andun pala sila. Ang daming halaman mga kakuls oh. Bulaklak oh.
Ano to?
Bulaklak.
Anong lugar to?
SEMARA. SEMARA Farm. Wow, ang ganda. Para kang nasa ano, ah, ganda.
Ay, ang ganda ng ilog!
Tabi po nono.
Wow! Ay, wala ka man din akong ganun. Ito naman din eh.
Yan mga kakuls oh. Ilog oh. Ganda oh. Malinis ang tubig. Gawa ng nagbaha, nag-ulan. Yan oh. Medyo labo-labo lang siya. Pero malinis na, nag-ulan. Mga kakuls oh. Hindi. Hawakan mo nga ito, ako'y videohan mo. Ganito lang siya.
Ay, tayo dalawa.
Hindi, ganito hawak. Kanina ka pa. Yan, ganyan lang. Ito lang.
Makulas! Uy, paano to? Ah.
Vlog.
Videographer yan eh. Ayan sila mga kakuls. Oh. Yun.
No, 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 no. Doon sa may dipahin.
Ang ganda mga kakuls. Oh. Paikot-ikot oh. Hmm. Hmm? Sigurado ka ba sa tali mong yan?
Pero bakit paano?
Hindi. Bakit nandiyan sa kabila?
Parang ito ay uh, ano-ano, yung bababa ba?
Nababa talaga yan.
Um, yeah.
Tatako. O, hawakan mo pa ulit ito, mamaya.
Tita, saan galing yan? Yung sardinas mo yan. Oh?
May dala ko, nabila ko embutido kasi bawal yan sa ipahimayan ay pork, walang chicken ano.
It's okay, no problem.
Suman, kain kay suman. Anak, gusto suman?
Pahinga pambili ng tubig. Meron pala doon. Ay, nagbili ka na.
Nabili si Ate Beth.
Ah, nabili?
Uh, ano yung mainit na tubig ang hinihingi? Ay, binibili. Ano yung sama niyang malagkit?
Oo. May puto. Kami ko sa kape. Hindi.
Wala akong data.
Kaya mga kakuls. Oh. Bulaklak. Tanim ay bulaklak. Ang dami ng halaman. Hmm. Ganda. Tete, akyat tayo dito mga kakuls. Ang ganda pala dito. Yun, no? Kaya mga kakuls. Sarap. Ang ganda ng tanawin mga kakuls. Oh. Kitang kita sila lahat. Wala pang tao. Maaga pa eh. Alas otso pa lang ng umaga. Mainit na agad.
Ganda ng halaman, no? Ang ganda ng pagkakadesign, no? Parang ano siya, ang tawag niya, puno. Ah, puno ba yung ano, bahay? Ganda ng design, no? Yun, no? Mga kachikuya. Ano tayo? Punta tayo dito. Tatanong natin kung may load na tinda ko, ate. Magpapaload tayo para tayo ay makapag-live. Ganda dito mga kakuls, oh. Mm. Ito ang C R nila. May daanan pa dito, oh. Ang ganda, oh. <laughs> Bambu, bambu. Hmm, ate. Hmm. Ano may bibili mo? Tubig.
Ay, hindi. Sa tabing ilog daw mo.
Ay, may, may load na tinda dito. May tinda kayo tayong ilod. Load.
Load po. Ay, hindi mo.
Ay, may load.
Wala akong uling.
Uling, meron kaya?
Tayo, may uling na ba tayo?
Ay, wala.
Wala nga din uling tayo na.
Hmm.
Nag-uuling pa yan, nag-uusok. <laughs> Nag-order ako kay Kuya daw isang sako. Ay, wala pa.
Wala, wala din.